Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ito po si Kuya Dan, ang spiritual adviser Vlog TV. Muli po ako ay magbibigay po sa atin ng insight mula po sa Biblia. Ang tatalakayin po natin niya sa hapon ito ay yung ano bang ibig sabihin ng lumakad tayo sa Espiritu Santo? Ang sabi po dito sa aklat ng Efeso chapter 1 verse 13, 14, sabi po rito, sa kanya kayo rin naman ay nakakarinig ng salita ng katotohanan, na ang ebanghelyo na inyong kaligtasan at kayo'y sumampalataya sa kanya ay tinatakan ng ipinangakong Espiritu Santo. Siya ang katibayan ng ating mana hanggang sa ikatutubos ng pag-aari, sa ikapupuri ng kanyang kaluwalhatian. Kung titingnan po natin sa verse na ito, i-dissect po natin at magbigay lang po tayo ng mga katanungan. At ang mga katanungan na ito ay referring po doon sa atin kung ano ang ating gagawin. Sabi po rito, ano po ba ang narinig natin? Number 1, yung salita ng katotohanan. Para saan po ang mga bagay na ito, yung mga salita na ito? Para saan po? Para po sa atin po. Ang ebanghelyo ng kaligtasan. Maaring ang dami-daming mga pangangaral, pero iisa lang po ang ating kailangan natin. Ang ebanghelyo ng kaligtasan, wala pong iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Siya po lamang. Sapagkat sinasabi rin dito ang salita ng katotohanan, siya pa rin po yun ang katotohanan. Ano po ang mga ipinangako niya sa atin? Base din po dito sa nabasa natin sa verse na ito, sa Ephesians chapter 1 verse 13 and 14. Yung pong ipinangako niya sa atin, yung tatarakan tayo ng Espiritu Santo na ibibigay po sa atin. Ito po yung pinangako ng Panginoong Hesukristo sa 12 apostol bago po siya namatay. Darating po sa atin ang katuwang natin sa buhay, ang Espiritu Santo ay pagkakaloob niya sa atin. Ito po ang ipinangako niya sa atin. Ano po ang katibayan ng mga bagay na ito? Ang sabi po, sa ikatutubos ng pag-aari.
Tayo po ay pag-aari ng ating Panginoong Diyos. Sa ikatutubos po ng ating pag-aari. Anong layunin po nito sa atin? Base po doon sa binasa natin sa Ephesians chapter 1 verse 13 and 14, ano po ba ang layunin nito? Ang layunin po nito para sa mabigyan natin ng kapurihan ng Diyos sa pamamagitan po ng mga buhay natin. Para sa ikapupuri ng kanyang kaluwalhatian. Nakita niyo po? Para po sa ikapupuri ng kanyang kaluwalhatian. Opo, yan po ang ano natin, ang nais po ng Panginoong Diyos. Sa buhay natin ito, ipinagkaloob tayo mga tinawag ng mga Kristiyano, tayo po ay binigyan ng katuwang natin sa buhay. At para po magamit nito ang ating buhay, sabi nga po, ihandog ninyo ang inyong mga sarili bilang isang mabangong handog. Living sacrifice nga. Yung ihandog ninyo isang mabangong handog. Ano po ba ang mabangong handog na ito? Ito po yung mga kasama ng mga gawa natin. Mga mabubuting kailangan nating gawin para mabigyan natin ng kaluwalhatian ng ating Diyos sa ikapupuri at ikaluluwalhati po niya. Base po dito sa binasa po natin. So, para ang salita ng katotohanan, ang ebanghelyo ng kaligtasan, ang Espiritu Santo sa ikatutubos ng pag-aari at sa ikapupuri ng kanyang kaluwalhatian. So, makamtan natin ang Espiritu Santo na ito, mayroon po tayong gagawin. Mayroon po tayong gagawin. Gagawin po natin. Ang sabi po rito, sabi ni Peter sa Acts chapter 2 verse 38, sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo at magpabautismo ng bawat isa sa inyo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan at tanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu ng Diyos, Espiritu Santo. Ito po yun. Mayroon po tayong gagawin. Ano po ang gagawin natin? Magsisi po. Ibigay po natin ang lahat ng ating mga problema, mga karanasan natin, mga naging nagapos tayo sa tanikal ng napakahabang panahon. Ibigay po natin sa Diyos. Kasi siya po ang para mapalaya po niya tayo. Sabi ko, pagsisihan niyo. At pangalawa, yung pabautismo kayo sa ang bawat isa sa inyo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Pag sinabing sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, nasa Kanya po ang buong kapangyarihan. Pag sinabing sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, kasama po rito yung ang Anak, Ang Diyos Espiritu at ang kapangyarihan ay pinagkaloob ng Panginoong Hesus. Sabi nga niya, bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Bakit magtataka kayo kung bakit sinasabi rito sa pangalan na Hesus Kristo? Kasi ang pangalan ng Panginoong Hesus Kristo ay kabuuan, kapangyarihan. Ang kabuuan, ang buong kapangyarihan ay pinagkaloob na sa kanyang anak. Sabi po sa Gawa 4:12, ang buong kapangyarihan ay pinagkaloob na. Kaya sa pangalan ng Panginoong Hesus Kristo, kasama na po rito ang sinasabi nating bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Wala pong komplikado rito, kaya binanggit ang Panginoong Hesus Kristo. Kasama po rito upang mapatawad daw ang ating mga kasalanan. At tanggapin ninyo, ano raw ang tanggapin natin? Ang kaloob ng Espiritu Santo. At sa gayon, makakalakad tayo ng dire-diretso. Bakit? Malinis na po ang ating konsensya. Kasi ibinigay po natin ang lahat ng mga kasalanan natin, ang lahat ng karumihan natin na ginagawa sa buhay. Opo, may pagkakataon pa po ang lahat ng mga nagkakasala. Lalong-lalo na po yung sa mga salita, especially doon sa mga lingkod bayan na nalulung na doon, nahirati na doon sa ginagawang kasamaan. Ang akala niya ay hindi siya makakahulagpos na roon kasi para bang nagkaroon na siya ng batal, yung tinatawag na kalos. Mayroon na siya, kaya hindi niya maramdaman ang katotohanan na nangyari sa buhay niya. Subalit pag nagkaroon po ng pagsisisi, ay papasok po dito ang Espiritu Santo sa buhay niya muli at pasisiglahin po siya. Kaya ito po ang pagkakataon na binigay sa atin sa aklat ng Acts, ang chapter 2 verse 38. Sinabi niya, "Repent and each of you baptized in the name of Jesus Christ for forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit." Ito po yun. Tatanggapin po natin ang Banal na Espiritu sa ikabubuti natin. At gayon din, makakalakad tayo sa ating Panginoon. Makakalakad tayo sa Espiritu Santo gagabay sa atin po. So, siya po ang magdadala nito sa atin. Parang katulad po iyan ng ikaw ang nagda-drive ng tax ng kotse mo. Pero kung ikaw lang ang nagda-drive ng kotse mo, parang sinasabi mo na, kaya ko ito, ako ito eh, hindi ko kailangan si Jesus Christ. Pero kung isama mo si Jesus Christ sa pagdadrive mo, si Jesus Christ ang mag-drive, ikaw ngayon nakaset ka na lang dito sa tabi niya, Yun ang tama dapat. Yun ang, ipaubaya mo kay Jesus Christ ang buhay mo. Opo, ikaw na nakikinig sa akin. Malamang, hindi mo pa ito naiintindihan at nauunawaan. Ikaw na nakikinig na punong-puno ng problema, kahirapan. Opo, kung minsan napakasama din sa atin ng sobrang talino kasi nalalampasan na natin ang kalooban ng Diyos. Na para bang ako ito, naniniwala ako sa aking kakayahan. Mga kapatid, ang katotohanan ay di mo pwedeng pasubalian sapagkat ang katalinuhan ay galing sa Panginoon. Kung ikaw ay matalino, magpasalamat ka kasi ibinigay sa iyo yan. Ang purpose ay para maluwalhatiin mo ang Diyos. Magbigay ka ng kapurihan sa Diyos sa pamamagitan ng talinong ipinagkaloob sa iyo. Gayon din yan sa buhay natin, mga kapatid. Kaya makakalakad tayo sa Panginoon, sa lakad ng Espiritu Santo kung nasa atin siya. Nananahan siya sa atin. Tama po ba ang narinig niyo? Tama po ang narinig niyo. Tama po ang narinig niyo. Yun po ang gagawin natin. Magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Upang, bakit daw po kailangan gawin natin yon? Upang mapatawad ang inyong kasalanan. So ano po bang pinakalayunin nito sa ating buhay? Kapatid, na ikaw nakikinig ngayon. Ano po ang layunin nito? Upang tanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang Panginoong Jesucristo, ang katuwang natin sa ating buhay. Lalong-lalo na ngayon sa panahon na ito. Maraming na makikita ka ngayon na maraming mga problema, away dito, gera dito, gera doon. Marahil iisipin mo bakit nangyayari ito sa buhay natin. Hindi niyo ba alam na ang gumagawa ng palayok ay hindi mo pwedeng pagsabihan siya na, o gawin mo ito, ito ang gusto ko pong gawin. Hindi ganon. Kung ang gumagawa ng palayok ay siya lang ang nakakaalam kung anong forma o forma ng kanyang gagawin. Hindi mo pwedeng utusan ng Diyos para gawin yan. Kalooban niya ang mga nangyayari sa buhay natin. Ang lahat ng mga pangyayari sa buhay natin may purpose po. Kapatid, may purpose ang Panginoon sa buhay mo. Kaya pasakop ka sa Panginoon. Unawain mo ang Panginoon ang kanyang mga salita. Ito ang katotohanan. Wala nang iba. Ang katotohanan na sinasabi rito, ang salita ng katotohanan.
Ang katotohanan ng kasunod nito, ang ebanghelyo ng kaligtasan. Walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. At ang katuwang natin, ang ipagkakaloob niyang Espiritu Santo na darating sa atin ayon kay Peter sa Aklat ng Gawa. Aklat ng Gawa, chapter 2, verse 38. Opo, at sa ikatutubos nating lahat at sa ikapupuri ng kanyang kaluwalhatian, ang pinakalayunin nito sa ating buhay para mabigyan natin ng kaluwalhatian ng Diyos. Amen po ba? God bless po. Ito po si Kuya Dan, ang Spiritual Adviser Vlog TV.
Mga kapatid, tanggapin ninyo ang bendisyon ng Panginoon. Puspusin nawa kayo ng Diyos ng pag-asa, ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya, upang kayo'y sumagana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ngayon ang Diyos ng kapayapaan sumainyo nawang lahat. Amen. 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 Palakpakan po natin ang Panginoong Diyos. At enjoy your meal. At kung mayroon pang mga patalastas, si Doc po nandito. Para po doon sa Doc.
Ayon po sa 1 Corinthians chapter 11 and 26, isang pagpapaalala sa kagandahan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mabiyayang pagpapatawad sa ating mga kasalanan. Ito ay hindi lamang isang ritual na ginagawa ng Iglesia, kundi ito ay isang pagsunod sa utos ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi ito napapatawad ang ating mga kasalanan, subalit sinasalamin nito ang bagong tipan ng pakikipag-ugnayan natin sa Diyos sa pamamagitan ng kamatayan ni Hesukristo sa Kalbaryo. Ito rin ang isang malaking pagpapakita ng ating pakikipag-isa sa katawan ni Kristo, ang Iglesia. Ang babala ni Apostol Pablo ay nagsisilbing paalala sa atin sa hapag ng Panginoon ay isang gawaing pinag-isa at hindi pinagbabahagi-bahagi ang mga mananampalataya kay Kristo. At mga kapatid, ipanalangin po natin ang <clears throat> hawakan mo lang yan, panalangin natin. Sabi rito, Panginoong naming Diyos, lubos ang kaming nagpapasalamat sa iyong dakilang pagmamahal sa amin. Bagamat kami po ay hindi karapat-dapat sa iyo, minarapat mo pa rin kami maging anak sa pamamagitan ng pagkamatay ni Hesukristo sa Kalbaryo para sa ikapagpapatawad ng aming kasalanan.
Dalangin po namin sa aming pagtanggap ng katawan ni Jesus na nabayubay sa krus, patuloy po ninyong pag-alabin ang aming mga puso sa pagpupuri sa iyo. Pagpalain mo ang hostyang ito upang maging pagpapala rin sa amin sa pangalan ng Panginoong Jesus. At gayon din, Panginoong naming Diyos, nagpapasalamat din kami sa iyo sa kaloob. Ang dugo ni Jesus na nabuhos sa krus ng Kalbaryo ang siyang naghugas sa aming mga kasalanan. Upang kami maging maituring mong mga anak, inihahandog po namin sa inyo ang aming pagsamba at pasasalamat bilang isang haing buhay para sa ikaluluwalhati ng iyong pangalan. Habang patuloy po namin ipinahayag ang iyong kaharian, ang iyong muling pagbabalik, ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Pwede niyo na pong ibahagi, pamahagi. Yes, sa magandang umaga po, si Kuya Dan po ito. Muli, ako humingi ng paumanhin po sa mga nagdaan pong araw at po ako'y nagkaroon ng karamdaman at hindi po ako nakapag bigay po sa inyo ng insight po sa banal na aklat. Ang ating pong tatalakayin na ipagkakaloob po sa inyo sa umagang ito ay paano po ba tayo ay lumakad sa Espiritu ng Diyos, na napaka-importante po sa atin na tayo dapat ay natututong gampanan ito sapagkat ito yung ipinagkaloob sa atin. Ito yung pangako ng Diyos sa atin.
Full life. Ano po ba yung itsura ng full life para sa inyo? Diba? Last Sunday po pinag-usapan natin kasama si Pastor Bong, you pursue building up. Kung gusto mong mag-umapaw, diba, you pursue building up. Huwag ka nang gumawa ng maraming kaaway. Maging encourager ka. Diba? At pagkatapos po, ano pa yung tinuro niya? Second point po natin, prioritize others. Yung mga katabi niyo po ba, mga kapamilya niyo, katabi niyo, mas nagiging selfless na po ba kayo sa bahay? Or hindi pa po? Okay, meron mga yung tumitingin sa kapamilya nila, parang, sabi kasi makinig ka eh. <laughs> Oo, wag niyo po masyado paringgan. Eh sabi, powered by God. Kailangan po tayo ay empowered by God para gawin itong lahat ng ito. At nagtapos po si Pastor Bong last week, ang kanya pong topic eh, parang in-emphasize po niya yung hope. Kasi po yung totoo
Romans 10:9.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt in thine heart that God hath raised him from the dead, Then thou shalt be saved.
Okay, thank you.
Hello?
Tagalog.
Kung ipahahayag ng
Hawakan, hawakan, hawakan. King.
Iyong bibig na si Jesus ay Panginoon. Jesus is Lord over Malawi.
Amen. Jesus is Lord over Cambodia. Ha? Denmark.
What's that?
The most peaceful country in the world.
A planet. That's the planet Earth.
Jesus is over Jesus is Lord over China.
China.
Ah, I don't think so. Chinese, alam mo naman ang Chinese.
Jesus is Lord over Iran.
Gavin!
Jesus is Lord over United States of America.
Gab!
Jones, yung sa'yo, Pilipinas pa naman yan.